Ang 4 na buwan ko sa Espanya. Ako si Rebecca, 16 na taong gulang, anak ng mag-asawang OFW na kapwa nagtatrabaho sa Barcelona, Espanya. 8 taon na rito sina nanay at tatay, subalit ito pa lang ang unang pagkakataong naisama nila ako. Nagkataon kasing nagbago ang school calendar ng unibersidad na papasukan ko. Sa halip na sa nakasanayang Hunyo ay sa buwan ng Agosto pa magbubukas ang klase, kaya sinamantala namin ang mahaba-habang bakasyon mula Abril hanggang huling linggo ng Hulyo upang sa halip na sila umuwi sa Pilipinas ay ako ang pinapunta nila sa Barcelona, isa sa pinakakilalang lungsod sa Espanya. Sa isang malaking hotel sa Barcelona nagtatrabaho ang aking magulang. Bago pa ako dumating ay inayos na nila ang oras ng kanilang pagpasok upang lagi akong may makasamang isa sa kanila. Magkaiba ang kanilang shift sa trabaho. Subalit nagawa nila ng paraang tuwing Sabado at Linggo ay maging libre sila pareho para makasama ako. Dahil dito, napasyalan namin ang magagandang lugar sa mga lungsod ng Madrid, Seville, Toledo at Valencia. Sa 4 na buwan na pamamalagi ko sa Espanya at pamamasyal namin sa iba't ibang lungsod dito ay marami akong natutunan at naranasan sa kanilang mga kaugalian, kultura at tradisyon. Klima at panahon. Sa mga unang buwan ng aking pagbisita, Abril hanggang Hunyo, ay nakaranas ako ng katamtamang panahon. Subalit sa buwan ng Hulyo, gayon din daw sa buwan ng Agosto na hindi ko na inabot, na itinuturing na tag-init sa kanila, ay sadyang napakainit ng panahong maihahambing sa ating nararanasan sa Pilipinas sa mga buwan ng Marso at Abril. Sa mga panahong ito'y napakaraming turista ang dumarayo sa Espanya, lalo na sa lungsod ng Barcelona, upang mapasyalan ang kanilang magagandang dalampasigang nasa baybayin ng dagat Mediterranean. Ang kultura at tradisyon. Isa sa ipinagmamalaki ng Espanyol ay ang kanilang mayamang kultura at tradisyong nag-ugat pa sa malayong nakaraan. Napakarami nilang museo at mga teatro na kung saan masasalamin ang kanilang kasaysayan. May mga araw at oras silang nakalaan para sa libreng pagpasok sa mga museo. Halimbawa, napasok na namin ng libre ang Reina Sofia sa Madrid, isang museyong tanyag sa buong mundo. Libreng nakapapasok dito ang publiko mula sa araw ng Lunes, Miyerkules, Huwebes at Biyernes mula 7 hanggang 9 ng gabi.
Libre rin ang pagpasok dito mula 2:30 ng hapon hanggang kapag araw ng Sabado, kapag Linggo naman ay libre ito mula umaga hanggang 2:30 ng hapon. Sa pamamasyal namin sa iba't ibang museo, nakita ko ang mga obra maestra ng mga tanyag na alagad ng sining, katulad nina Salvador Dali, Pablo Picasso, Joan Miro, Antoni Tapies at iba pa. Ang isa pang tanyag na museyong napasok din namin ng libre ay ang National Art Museum of Catalonia, kung saan ang gusali pa lang ay kahanga-hanga na. Bahagi rin ng kanilang makulay na kultura ang pagsasagawa ng bullfight, kung saan ang mga lalaki ay nakikipagtagisan ng lakas sa isang toro, gayon din ang pagsayaw ng flamenco, na labis kong nagustuhang panoorin dahil sa kahangahangang bilis ng paa ng mga mananayaw na tila nakaangat sa hangin at hindi lumalapat sa sahig. Ang mga tahanan at gusali. Ang isa sa pinakamagandang bagay na nakita ko sa Espanya ay ang kanilang mga gusali. Marami na ring makabagong tahanan at gusali, subalit ipinagkakapuri nila ang mga gusaling naipatayo pa noong gitnang panahon at nagpapakita ng mayamang kasaysayan ng kanilang lugar. Ilan sa mga ito ang Palacio Real Madrid, ang Toledo's Ancient Rooftop sa Toledo, isa sa pinakamatandang lungsod sa Espanya kung saan matatagpuan ang mga lumang bahay at ang makasaysayang mga gusali at ang hindi pa natatapos na Basilica de la Sagrada Familia, isang UNESCO World Heritage Site na sinasabing sinimulang gawin sa pamumuno ng tanyag na arkitektong si Antoni Gaudi noon pang 1883. Ang mga lumang gusaling dinisenyo rin ni Gaudi sa Barcelona tulad ng Casa Vicens, Casa Batlló, Güell Pavilions at iba pa ay isa-isa rin naming pinasyalan. Ang bawat gusali ay may taglay na kasaysayang maiugnay sa kasaysayan ng lungsod at maging ng bansa. Wika. Ang kanilang wikang pambansa ay Spanish o Castilian na tinatawag naman nating Espanyol. Mayroon din silang ilang dialektong ginagamit ng ilang pangkat tulad ng Galician, Catalan at Basque.
Ang Ingles ay nauunawaan ng ilan subalit ang nagsasalita nito ay hindi gaanong laganap. Sabi ng aking magulang, mas kakaunting Espanyol daw ang nakapagsasalita ng Ingles kumpara sa ibang mga bansa sa Europa. Gayunpaman, sa hotel kung saan sila nagtatrabaho ay mahuhusay sa Ingles ang kanilang mga katrabahong Espanyol dahil ang karamihan sa kanilang mga bisita ay mga turistang mula pa sa iba't ibang panig ng mundo. Kung titira ka ng matagalan sa bansang ito, ay kailangan mong matuto ng wikang Espanyol dahil ang halos lahat ng mababasa tulad ng mga babala sa daan, mga paskil o signages, mga pangalan ng produkto at mahalagang mga dokumento ay nasusulat sa kanilang wika. Natuwa lang ako dahil may mga salitang katulad ng sa atin, katulad ng banyo, kalye, ventana, kotse at iba pa. Nasakop nga pala tayo nila sa mahigit 300 taon. Kaya naman marami silang naging impluwensya sa ating kultura kasama na ang ating wika. Relihiyon o pananampalataya. Ang isa sa mga bagay na kapansin-pansin sa Espanya ay ang pagkakaroon ng naglalakihang simbahang Katoliko sa halos lahat ng dako, kaya't ang dayuhang manggagawang tulad ng aking magulang na naghahanap ng masisimbahan ay tiyak na hindi mahihirapan. Nakararami pa rin sa mga Espanyol ang Katoliko na nasa humigit kumulang 80% hanggang 90% ng populasyon. Subalit marami na ring ibang relihiyon o pananampalataya ang laganap dito, katulad ng Islam at ng iba pang pananampalatayang Kristiyano gaya ng Protestante, Jehovah's Witnesses, Mormons at iba pa. Gayunpaman, sa aming pagsimba ay napansin kong di tulad sa ating bansa, hindi napupuno ang mga simbahan. Ayon sa aking magulang, kahit malaki ang bilang ng mga Katoliko, ay marami rin sa kanila ang hindi regular na nagsisimba at nagsasagawa lamang ng mga ritual ng simbahang tulad ng pagbibinyag, pagpapakasal at pagbabasbas sa namatay. Ang kanilang pagkain at iba pang kaugalian. Kung may isang bagay na labis na naiiba o natatangi sa mga Espanyol, ito'y ang kanilang mga kaugaliang kaugnay ng pagkain. Ang kanilang almusal na tinatawag nating nilang el desayuno ay karaniwang kapeng may gatas at tinapay lamang. Magaan lang ito dahil sa bandang ika-10 o ika-11 ng umaga ay muli silang kakain. Karaniwang tapas ang kinakain nila sa oras na ito. Ang tapas ay mga pagkaing nakalagay sa maliliit na lalagyan tulad ng platito na maaring damputin lang o finger food, tulad ng pritong maliliit na pusit, tinapay na may nakapatong na kamatis at keso, nakatuhog na tuna at olive at iba pa.
Sa kanila pala natin nakuha ang nakagawian nating pagkain sa pagitan ng agahan at tanghalian. Ang kanilang tanghalian na tinatawag nilang La Comida ang pinakamalaki nilang kain sa maghapon. Maraming putahe ang nakahanda para sa kanilang tanghalian at hindi sila nawawala ng tinapay sa kanilang hapag. Tinapay ang kanilang pinakakanin at ito ang ginagamit nila upang masimot ang sarsa sa kanilang pinggan. Ang ilang putaheng paborito nila ay kilala rin natin, katulad ng paella, gambas, cochinillo asado, nakahawig ng ating lechon de leche at iba pa. Naglalaan sila ng 2 hanggang 3 oras para sa pananghalian dahil bukod sa marami silang nakahandang pagkain para rito, ay nakaugalian din nilang magkaroon ng siesta o panandaliang pagtulog o pagpapahinga pagkatapos kumain. Ang buong bansa ay nagsisiesta kaya't karaniwang nagsasara ang mga tindahan, paaralan at pagawaan mula ika-1 hanggang ika-4 ng hapon para sa mahabang pananghalian at siesta. Gayunpaman, napansin kong sa Barcelona at sa Madrid na pinakamalaki nilang lungsod at may pinakamaraming dayuhan ay bukas ang malalaking supermarket at mga tindahan maging sa mga oras na ito. Pagsapit ng ikalima o ikalima't kalahati ng hapon ay muli silang kumakain ng tinatawag nilang La Merienda. Sa kanila pala galing ang tinatawag nating merienda. Magaan lang ang pagkain ito na karaniwang tinapay na may palaman. Ikasiyam naman ng gabi ang karaniwang oras ng kanilang hapunang tinatawag nilang La Cena. Mas kaunti ang pagkain na kain na minsay pritong isda o itlog at ensaladang gulay lang. Hindi rin nawawala ang paborito nilang minatamis na karaniwang gawa sa itlog at gatas na tinatawag nating leche flan. Kung ikukumpara ang oras ng ating hapunan sa kanila, ay masasabing huli na ang ikasiyam ng gabi. Subalit, hindi pa rito natatapos ang maghapon ng mga Espanyol. Pangkaraniwan na sa kanila ang lumabas pa pagkatapos ng hapunan at maglakad-lakad, tinatawag nilang paseo, at dumadaan sa mga restaurant o bar. Umuwi lang sila upang matulog kapag maghahating gabi o lagpas hating gabi na. Sa mga araw na walang pasok ay naabot sila ng ikatlo o ikaapat ng umaga sa labas ng tahanan. At bago umuwi ay pangkaraniwang kumakain uli sila ng churros o ang tila pahabang donuts na pinrito at pinudburan ng asukal. Isinasawsaw nila ito sa mainit at malapot na tsokolate. Naisip kong ang hilig pala nating mga Pilipino sa pagkain ay namana natin sa mga Espanyol na sumakop sa atin. Subalit kahit anong gawin kong paggagaya, Sa kaugalian ng pagkain at pagtulog ay hindi ko talaga kaya. Maging ang magulang kong 8 taon na rito ay hindi rin magawa ang nakagawiang ito ng mga Espanyol, lalo na ang oras ng pagtulog dahil na rin sa regular na oras ng trabaho nila sa hotel. Sports. Kung sa Pilipinas ay may basketball court sa halos lahat ng sulok ng barangay, sa Espanya ay soccer o football naman ang tanyag na tanyag na laro at nilalaro o nilalahukan ng halos lahat ng kabataang saan mang bahagi ng bansa. Hindi makokumpleto ang kanilang linggo kung hindi sila makapanonood ng paborito nilang kupunan ng soccer, ang Real Madrid, isang kupunan ng soccer na nakabase sa Madrid, Espanya, ang itinuturing na pinakapopular na soccer club sa buong mundo na may mahigit 228 milyong taga-suporta. Kasuotan. Napansin kong higit na pormal ang pananamit ng mga Espanyol kumpara sa atin. Tanging mga kabataan ang nakita kong nakasuot ng pantalong maong at t-shirt lalo na sa lungsod ng Madrid. Ang mga nakatatandang babae ay karaniwang nakasuot ng blusa at palda o bestida. Ang kalalakihan ay karaniwan namang nakasuot ng may kuwelyong pang-itaas, pantalong slacks at sapatos na balat. Sa aming pag-iikot ay halos wala akong nakitang nakarubber o tennis shoes, maliban sa mga turistang namamasyal sa mga baybayin ng Barcelona. Sa loob ng simbahan ay pormal ang pananamit. Katunayan, mayroon silang dress code at ipinagbabawal ang mga damit o kasuotang hindi angkop sa simbahang itinuturing na banal na lugar. Sa pamamasyal nila pagkatapos ng hapunan, ay maayos at pormal din ang kanilang pananamit. Napakarami kong natutunan sa 4 na buwang pagtira ko sa Espanya. Marami silang mga kaugaliang nahahawig sa atin dahil na rin sa impluwensya ng matagal nilang pananakop. Subalit nananatili silang iba at natatangi sa maraming bagay. Ipinagpapasalamat ko kina nanay at tatay ang pagkakataong ibinigay nila sa akin upang matuto ng maraming bagay at lalong maging bukas at gumalang sa pagkakaiba-iba ng mga tao at lahi sa mundo. Ako si Rebecca De Dios at ito ang 4 na buwan ko sa Espanya.